Hi guys! Welcome back sa aking channel. For today's vlog ay maglalaba po ako ngayon. At mamaya pong hapon ay pupunta po ako sa school ni Mica at card day po nila. Hello, Ken!
Hi, Mama.
At ayan po, ako po ay tinutulungan po ni Kinkin. Siya po yung nagbubumba sa akin. Talagang maaasahan na ang inyong Kinkin. Ano bang gusto mong ipa ni Mama sa'yo?
Opa?
Opo.
Doon tayo po yun.
Pupunta tayo saan?
Opa.
Saan nga tayo pupunta? Ayun na si Papa.
Ha?
Saan ka galing?
Naman din yun ah, tinutulungan si mama niya.
Siyempre, bait si Kinkin eh.
Ba't ka nagbubomba pala yan? Ha?
Saan
Eh, galaw ko tabing dagat, tignan ko yung ano, yung bangka. Ba't mo naman, tinulungan mo si mama mo?
Opo.
Grabe naman. Wala kasi matulungan yung
Opo.
Siya na naman daw ang ano?
Ang magbubomba.
Siya naman daw ang magbubomba.
Sige na, bomba ka na. Pagod na ikaw?
Ha? Pagod ka? Pahinga ka muna.
Pahinga muna ikaw. Papa muna ako. Ay,
Yan po, tinutulong po ni Papa yung si mama ko. Yan po.
Ayan po, tapos na po magsampay ang inyong Tita Saning. Dahil po ako mamaya eh, pupunta po ng school ni Mica at alas 3 daw po yung card day nila.
Ayan po, eh, mayroon po tayong merienda mamaya. Buko.
Nalaman.
At ito po ngayon, eh, akin na pong kakayodin ang buko. Isasahog ko na po dito sa buko juice.
Baka mas masarap pa yun sa buko ni Idol ah.
Idol.
Idol.
Yung nagtitinda ng buko doon sa school.
<laughs> Ito daw po pala ay galing kay Kuya Jose. Salamat po, Kuya Jose, sa buko. Tigas na rin pala itong isa. Ito po ay tamang-tama sa ano, mainit na panahon.
Balog ba ito din?
Ito po ay paborito ni Kinkin. Paborito mo ba ito, nak?
Opo. Sabi ko din. Kalaban yun din.
Tigas na itong iba. Tutulungan mo si Mama.
Opo.
Pakiabot mo na isang ano, sando, kutsara yung malaki. O, mag-inom na muna kayo ng juice. Para kay ano, punta na sa school.
Kuya nga, kuya nga.
Ito pong medyo matigas naman po na buko, eh, pwede naman po itong isawsaw laang sa asukal mamaya. At ayan po, titikman na po ni Miko yung aming buko juice.
Masarap sana kung malamig na.
Ah, malamig naman na ah. Anong mas masarap, yung tinda sa kanto o yung gawa ni Mama?
Ito ata may ano, condense.
<laughs> Ay, malasap. At iyan po, ititikman na rin po ni Kinkin. Masarap na?
Opo.
Wow. At ang inyong Tita Ago ay kinakain po yung matigas na buko at nilalagyan na din po niya ng condense. Masarap ba yan, Tita Ago?
Siyempre.
Oh. <laughs> At ito din po ay akin na pong titikman.
Maayo ni disto.
Tama-tama sa mainit na panahon. Ito din po ay ipapatingin ko kay nanay. At ito din po ay paborito din niya. Nay. Yan, tikman yung juice. Buko juice.
Ay, thank you.
Tama-tama ang tamis.
Wow. <laughs> Ayan po, ititikman na rin po ni Tito Ninyo.
Mahabang saba na to.
Masarap.
Masarap. Masarap daw po. Ayan po, binibigyan na po ni Ken si Tito Deo. Wow.
Sarap eh.
Sarap ba? Nakailang baso ka? Nakadalawa na pala siya. <laughs> At ayan po, ititikman na rin po ni Manong Intoy. Ano na, masarap?
Sarap.
Wow, masarap daw. Titikman na rin ni Mika.
Punta kay Lola niya.
Sarap. Sarap.
Ito.
Sila daw po ay papasok na din. Pupunta po ako ngayon sa school ni Mika dahil po ngayon ay card day po nila.
Second and third quarter.
At ngayon po ay nandito na po kami sa bahay. At masaya din po kami ni Tito Ninyo dahil nakaka-proud naman po itong aming anak na si Jamaica. Dahil po siya ay mayroon pong certificate of with honor at saka best in Filipino at saka po perfect attendance. Nay, ano masasabi mo, Nay?
Para sila maganda.
Sa iyong apo.
Ni nanay.
Masasabi ko sa apo ko,
Magkamaka kami ka.
Magaling, magaling siya.
Proud Lola. At ayan po, ako po ngayon ay nagluto po ng malunggay. Ito po ay pinakulo ko laang po. Nilagyan ko din po ito ng laman po ng kamote. Wala na pong ibang sahog, kundi sibuyas lang po. At saka po kaunting bagoong. Ito po ipapartneran ko po ng piniritong bangus. Yun pong bangus eh, nababad ko na po kagabi ng magdamag. Yun po, binabad ko lang po sa suka at saka bawang, tsaka asin, paminta. Tapos kanina naman po nung umaga, eh, sobrang sikat po ng araw. Isipan po ni Tito Ninyo na ilagay po sa initan. Kaya parang naano po siya, medyo nadaing po siya. Ayan po, ikatalo na. Masarap na po sa amin.
At ayan po yung binabad kong bangus kagabi. Ayan ay medyo po natuyo. Ayan po ay pinaprito ko na po kay Miko. Ayan naman po ay sanay pong magluto. At yung mga kaya niya pong lutuin ay sa kanya ko na po pinapagawa. Sarap ng amoy ng bangus. Bango ng daing ano, Mek. Siya na po yung aking pinaprito at ako po ay may gagawin pa.
Bye. Thank you for watching. Mwah.